Ah, di pa ho eh.
Kumain ka na ba? Gusto mo kumain? Saan mo gusto kumain?
Ah,
Kain tayo, gusto mo?
ah, pa hintayin ko na lang po.
Hindi.
Ah.
Para pakainin kita.
Akala ko kasi tutulungan ako sir, binugbog tuloy ako sa Luneta.
Binugbog ka sa Luneta.
Ah.
Diyan ka lang ha. Bibili akong damit mo ha. Sino pwedeng bumili? Okay ka lang kuya? Okay lang, diyan ka lang. Nagpapabili akong damit mo ha. Malakas na amoy. No, kuya. Pero okay lang yan ha. Pagkatapos mong maligo, mawawala na yan, no? Para gumaan naman yung pakiramdam niya, mga kababayan. Yung mga kuko niya. Marurumi na. Kuya! Pwede magtanong? Pwede kang makausap? Ha? Pwede ka ba makausap? Ano pangalan mo?
Henry Cruz, Henry Cruz.
Ha? Henry Cruz! Pwede ba makipagkaibigan sa'yo? Dito, usap tayo, okay lang? Taga saan ka?
Taga Luneta, iniwan ako ng nanay ko.
Taga Luneta ka.
Ah.
Ba't ka nandito?
Si Precious Hipolito po, tsaka si Alvin Aison. Ako po si Nino Cañaleta, ako rin si Ian Pendibel.
Ikaw si?
Ian Pendibel.
Oh, bakit ka nandito?
Ah.
Anong ginagawa mo dito?
Nanonood ako ng sine, nagkatakbuhan ho sir.
Oh, tapos?
Sinakay ako ng motorsiklo.
Hmm? Alam mo ba kung anong lugar ito?
Taga Malasiqui ho yan.
Pero saan ang province mo, kuya?
Ah.
Province mo?
Taga Tacloban.
Taga Tacloban ka, ang layo naman na narating mo.
Ah.
Ano pangalan ng nanay tatay mo?
Sabaw daw, yung babanana cue ho.
Marunong ka ba magpangasinan?
Waray lang ho yan.
Ah, waray. Waray ikaw.
Ah. Taga di pa ho eh.
Kumain ka na ba? Gusto mo kumain? Saan mo gusto kumain?
Ah.
Kain tayo, gusto mo?
Ah, pa hintayin ko na lang po.
Hindi.
Ah.
Para pakainin kita.
Akala ko kasi tutulungan ako sir, binugbog tuloy ako sa Luneta.
Binugbog ka sa Luneta.
Ah.
May asawa ka ba?
Taga Michael Laico po, tsaka si Henry Cruz po rin.
Eh, ano pangalan mo?
Taga Patiño po sa Kalakasa.
Ikaw, ikaw kuya, ano pangalan mo?
Si Miravalles po.
Pangalan mo.
Ah, si Korina Sanchez po, tsaka si Nick Velasco po, saka si Tony Calixto.
May asawa, may asawa ka ba? May asawa ka?
D C R H ho ako.
D C R H?
Graduate po ako ng grade four po, tsaka taga Mindoro po kasi po yun.
Hmm.
Sumasakay po tapos inihahatid lang po ako.
Gusto mo ihatid kita sa mga magulang mo?
Eh, may pagkabingi ho ako sa natutulog lang kasi ako sa ilalim ng L R T.
May pagkabingi ikaw.
Oo.
Pero naririnig mo naman ako ngayon.
Oo.
Okay. Kumain ka na ba?
Kakain pa lang po.
Ka- pwede ba akong sumama? Kain tayong dalawa? Punta tayo dun sa may McDo.
Ay
Gusto mo?
Burger King po tsaka Talk and Text.
Ha?
Burger King po tsaka Talk and Text.
Burger King. Ah, gusto ko rin yun. Tara, punta tayo.
Hintayin ko na lang po, babalik na lang po ako kasi po, eh, naghahanap po ako ng trabaho po, eh, karap
Bibigyan kita ng trabaho. Gusto mo?
Eh
Pero pag binigyan kita trabaho, kailangan magpagupit muna tayo tsaka maligo. Gusto mo? Bili tayo damit, paliguan kita. Sama ka sa akin, halika.
Ay, tutulog na lang po ako.
Ah, mamaya ka na matulog, sa sasakyan na lang.
Yellow bell po kasi ako, eh.
Ha?
Yellow bell.
Yellow bell ikaw. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Ayun, gaya po ng uh, nangyari, today is uh, Sunday. After po namin uh, magsimba, namataan ko si Kuya na pakalat-kalat, paikot-ikot. Kaya tinry ko po siyang uh, kausapin mga kababayan, pero talagang paiba-iba yung sinasabi niya. Pero <clears throat> gano'n naman po talaga sa umpisa. Pero later on, makakakuha rin tayo ng info. Pero ayon sa kanya mga kababayan, ha, ayon lang po yun sa kanya, tiga Samar po siya. At uh, ang pinagtataka ko, kung Samar siya, bakit siya nakarating dito sa Pangasinan? No? Tiga Samar ka ba? Saan sa Samar?
Sa Dongalo ho.
Saan?
Dongalo.
Dongalo. Ano apelyido mo?
Taga si, ah, Ray Cuenco, Bobby Parks,
Hindi, apelyido mo kuya. Ah, Requing. Ano pangalan ng kapatid mo?
Sita Hu,
Ah, nanay mo?
si Andy Verde.
Kay, di ba sabi mo hindi ka pa kumakain, gusto mo kain tayo? Kaibigan ako, hindi ako kaaway.
Oo, ah.
Ha? Tawagin nyo nga yung sasakyan, sakay natin siya para punta tayo sa kainan, ha? Huwag kang matakot sa amin. Mga kasama ko yan mga yan, ha? Kakain tayo, gusto mo? Ano bang gusto mo pagkain? Halika, huwag kang uh, ano. Dito ka lang, ha? Sasama kita, ha? Para mag maligo tayo, magbihis tayo. Mula ngayon, ako na kaibigan mo, apir tayo. Ilan taon ka na, kuya?
Mga fifteen, sixteen.
fifteen, sixteen ka pa lang? Tat- wait lang ha, tatawagan ko yung sasakyan para kakain tayo, ha? Anong gusto mo pagkain?
Ha? Ano gusto mong pagkain?
Kahit siopaw po.
Siopaw! Very good. Paborito mo ba yung siopaw? Okay. Halika, sakay tayo. Ayan, ha? Huwag kang matakot sa akin, ha? Hello po. So, ayan mga kababayan, isasama ko lang siya para pakainin dahil nagugutom pa raw si, nagugutom na raw si kuya. Dito, dito ka, dito. Ayan, sige, sakay yung iba doon. Ayun, huwag kang matakot sa amin, ha? Kaibigan ako. Ano yung pangalan mo ulit?
Si Joko Diaz.
Joko Diaz. Wow, idol na idol kita, bro. Kilala mo pala si Joko Diaz, no? Saan ang province mo ulit?
Sa sa Quezon City.
Quezon City. Saan sa Quezon City?
Kay Manuel sa Doña Marta.
Anong pangalan ng ano? Ng nanay tatay mo?
Si Victor Espiritu.
Hmm. So, anong maganda dito? Paliguan na muna. Pero kailangan natin bumili ng damit. Ano yung hawak mo? Pantalon. Kailangan nyo ng damit tsaka brief. Maliligo muna tayo, ha? Tsaka tayo kakain ng siopaw. Diretso sa bahay. O maghanap ka ng ano, mabilhan ng damit. Bilhan muna natin siya ng damit tsaka brief. Pagkatapos natin siyang ano, mapaliguan, mapaliguan, pagupitan, tsaka pakainin, no? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, si Kuya, uh, bibihisan lang po namin, pagupitan, and then pakainin para mapreskuhan naman siya kasi yung mga damit niya talagang matagal na. So sana sa pamamagitan ng video natin mga kababayan, pamamagitan po ng pag-share ninyo, ay makita niya ang kanyang pamilya para sa ganun ay matulungan natin siya. Hindi pa natin siya basta-basta pwedeng iuwi or dalhin kung saan mga kababayan hanggat hindi po natin nakikita ang kanyang kamag-anak, no? Okay ka lang, kuya? Anong pangalan ng asawa mo?
Si Lani Lopango.
Ilan ang anak mo?
Si Michael Rivero.
Ilan ang anak mo po?
Tatlo,
Tatlo. Nasaan yung anak mo ngayon?
apat, sa four, five.
Hmm. Nasaan na yung mga anak mo ngayon?
Si Horace Grant. Si Charles Barkley owner
Alam mo ba kung nasaan ka ngayon, kuya?
sa Vista Martan po.
Hindi po. Ngayon, nasaan lugar ka? Alam mo po ba?
Sa hindi ko po rin po alam.
Ay, hindi mo alam. Nandito ka sa Malasiqui, Pangasinan. Saan ang province mo, kuya?
Sa taga Orlando Magic po.
Orlando Magic. Pero anong totoo mong pangalan, kuya?
Si Vernon.
Wala talaga siya sarili, mga kababayan. Bawat salita niya iba. Pero okay lang yan, mga kababayan. Makukuhaan din natin ng info ito pagdating ng uh, mga paulit-ulit natin tanong.
Dad, sabi nila, ano, matagal na daw siya dito paikot-ikot.
Oo. Ah, matagal na siya paikot-ikot. So possible na tiga dito lang to. Pero Tagalog eh. Sabi niya, waray. Kuya, saan ang province mo?
Sa Rizal Avenue.
Galing din ng Maynila to eh. Unang-unang sabi niya sa akin, Luneta. Alam niya yung Quezon City. So dalhin natin to, pakainin, paliguan, tapos pagupitan, no?
Yung buhok, buhok niya po parang kay Ate Nancy.
Papag... Oo, buhol-buhol na.
Buhol-buhol na.
So papagupitan ka namin, ha? Okay ka lang? Opo. Papupugiin natin, no? Saan pwedeng bumili ng damit? O, sige, tabi mo lang muna dyan. Diyan ka lang, ha? Bibili akong damit mo, ha? Sino pwedeng bumili? Okay ka lang, kuya? Okay lang, diyan ka lang. Nagpapabili akong damit mo, ha? Malakas na amoy. No, kuya. Pero okay lang yan, ha? Pagkatapos mong maligo, mawawala na yan, no? Para gumaan naman yung pakiramdam niya, mga kababayan. Pati mga kuko niya. Marurumi na. Kuya, ilang taon ka na po?
Ah, ah,
Ha? Kuya, ilan kayo magkakapatid?
ah.
Ha? Saan ka natutulog, kuya? Paggabi? Ha? Saan ka natutulog? Ha, kuya, saan ka natutulog? Hindi mo alam? Kuya, okay ka lang? Okay lang, very good. Wait lang saglit, ha? Bumibili kami ng damit para maligo ikaw, ha? Dapat ito liguan ng matagal, no? Tapos paliguan. Ay, pagupitan. Para maging pogi.
Makikilala siya ng kamag-anak niya pagka nabihisan to. Parang magkamukha sila ni Marites. Kuya, saan ka kumukuha ng mga pagkain mo pagka nagugutom ka? Ha? Kuya? Hindi niya masabi yung pangalan niya eh, no? Ano ba totoo mong pangalan? Pantalon mo to, patingin? Bakit ka bumili? Ha? Kasya ba to sa'yo? Parang maluwag. No, sa bagay, kasya na. So, damit na lang. Liligo tayo, tapos kakain, ha? Okay. Ano yung pangalan mo, kuya? Ha? Ano pangalan mo? Saan natin siya paliguin? Nakaintindi ka Pangasinan, kuya? Hindi. English. Marites, it's your turn.
Marunong ka magwaray?
O, kausapin mo na waray.
Tika ka day, kuya. Kuya, tika ka day, barang ka magwaray?
Ah.
Sabi niya waray, kausapin mo lang.
Sabi niya,
Sasagot yan.
Kura, kuya, pera, pera, pera imbidad.
Perang pitan.
Pirambitan. Tika ka ba din? Ha? Kuya, tika ka din.
A. A. B, D, Q.
Di, di main province, kuya. Ha? Kuya, pwede pa rin kaganak, kuya? Wala na kaganak? Wala na siya kaganak.
Apat, pito,
Apat daw anak.
four, seven.
Four seven daw.
Nakaintindi siya.
Wala na siya magulang.
Ha?
Wala na daw po siya magulang.
Wala nang magulang?
Kuya, kuya, binubuntas ka na? Di ka pa binubuntas? Adam karoy ka nun. Ha? Kuya, kuya, anam karoy ka nun. Wala siyang gusto.
Diyan ka wastuya eh. Tanatay bu.
Antayan nyo muna, diyan ka lang. Kakausapin ko muna. Sama ka. Boss, pwede pagupit? Pwede? Pagupit?
Opo.
Pero okay lang, papatay mo na yung sound.
Hello po.
Ay, si ano pala to? Kumusta ka na?
<laughs> Okay lang po.
May pasye, may ano ko, papagupitan. Ay, hello.
Sige po.
Yan, thank you. Ay, hello.
Upo kayo dito, Daddy Frankie. <laughs> Galing kayo ng simbahan po, no?
Opo.
Nakita ko kayo sa simbahan.
Ah, ah, galing ka doon?
<laughs> Opo, kakagaling po namin ng anak.
Pero marami pa yatang waiting, no?
Wala na po.
Ah, wala na, susunod na, okay.
Upo kayo dito, Daddy Frankie.
Sige lang, sige lang.
Si Daddy Frankie, yung pinapanood ko.
Magaling ba magupit dito?
Daddy Frankie, upo kayo dito.
Sige lang, sige lang. Magiging pogi ba? Sawa na ako sa mukha ko eh. Pwede bang baguhin? Apir mo na.
Apir ka kay Daddy Frankie.
Pababain mo na? Pababain na natin? Tara, pabababain ko para pagupitan natin. Halika, baba ka para paggupit tayo. Tayo. Ayan. Upo ka doon. Ayan. Dito, dito, upo tayo.
Dito po, dito.
Ayan, behave naman yan. Papagupit tayo, ha? Okay, pagkatapos pagupit, maligo. And then, kakain tayo, ha? Very good. Oo.
Pwede ba picture, Daddy Frankie?
Oh, sige po.
Kasi yung last na picture natin, <laughs> matagal na yun eh.
Tagal na.
Opo.
Sige po.
Picture kay Daddy Frankie na? <laughs>
Yup!
One, two, three.
Say hi.
Yay ka na. Ganun no.
Yan, very good. Nag-aaral ka ba? Very good.
Daddy Frankie, pa-picture.
Ay, sige po.
<laughs>
Hindi kita si baby.
Bubuhatin ko si baby.
Thank you. Kumain, bibigyan kita pera, ha? Basta behave lang, no? Saan ba ang ano? Saan ba ang lugar mo talaga, kuya?
Sa barbershop.
Sa barbershop. Paiba-iba talaga sinasabi ni kuya. Pero malalaman natin yan, mga kababayan, pag ito napakain natin, napaliguan natin, nabihisan din, napakain. Baka masabi niya kung ano siya, kung uh, taga saan siya. Tanggalin mo na yung jacket mo, okay lang? Para hindi ka mainitan. Marami kang jacket?
Wala kapalit.
Meron, meron. Bumili ako marami. Mamaya pagkatapos maligo, papalitan ko ng bago, ano? Para mabango. O, sige, tanggalin mo muna.
Sir, para pogi.
Oo. Ayan. O, tanggalin mo pa yan. Tanggalin mo. Para hindi ka nainitan. Ay, tabi ko muna to, ha? Sampay muna natin dito. Pero matagal nyo naman. Siya na? Pwede na siya? Siya na po? O, sige, halika. Dito tayo. Yung pinakamalupit na gupit.
Opo. Pogi-pogi.
Ayan mga kababayan, yung, uh, yung mga, yung buhok niya po, kagaya kay Ate ano, Nancy na nagkadikit-dikit na. So, ipaubaya na lang natin to mga kababayan kay uh, Kuyang Barber, Barbero, kasi kung ano yung nababagay sa kanya. So siguro mga kababayan, gaano na rin to katagal na ano, uh, hindi naliligo. Kaya gupitan muna bago natin paliguan, no? Sige kuya, gawin mo yung best mo, ha?